Guys, ah, may chinek tayong aircon na window type. Bali, ang brand niya yung ano, Everest guys. Yan. Um, hindi siya inverter guys, sa ano lang. Ang basic aircon lang na window type. Bali, hindi siya lumalag. Testing natin guys. Ano, ano na yung thermostat niya guys. Bali guys, ah, hindi gumana yung compressor niya. Yan. Blower lang. Bali, checkin natin yung ano niya guys. Sa capacitor niya. Ito dito yung sa control niya, checkin natin guys. Kung bakit hindi gumagana yung compressor. Blower lang, ano, fan lang gumagana guys. Hindi ko, hindi gumagana yung compressor. Checkin natin guys yung ano, sa capacitor saka yung mga control niya kung, kung bakit hindi gumagana yung compressor. Guys, ang chinek natin to guys yung ano, bali yung controller niya, yung capacitor niya, resistance ng compressor. Okay naman.
Pag ano, di ayusin natin.
Bali, guys, ang nagka, kaya pala hindi gumagana yung compressor.
Oh, ay para tatakpan mo to. Pwede man natakpan yan.
Ah, ito yung ano, nag, may loose lang dito di, sa, dito sa ano, selector ng fan. Yung fan low, low saka high. Nandito lang yung terminal nito guys, nagkaroon lang ng loose connection. Kaya hindi gumagana tong compressor.
Pwede man siguro natin i ano yan dyan. Ibalik ulit.
Pero ngayon nung inan, tinesting na natin guys, ay inayos natin yung mga loose connection dito sa ano, dito sa mga wire na to. Ah, okay na siya guys. Ah, ito na guys. Gumana na yung gumana na yung compressor. Ayan, nagtubig. Ah, okay na to.
Hmm.
Yung, yung copper tube niya nag ano na, yung naglamig na na. Naglamig na. Bale, ang problema lang guys, ah, loose connection lang.
Tubig.
Ah, uh, uwi na lang to guys. Bali, okay na to guys. Ah, may problema lang, loose connection lang dito. Kaya hindi gumagana yung compressor.
Wala ko tapos.
Kung pwede man, dyan na lang muna natin sa baba. Itakipan ko muna yun.
Oo.
Plywood. Kaya na itong plywood ko na ano.
Sino sila?
Ply- Plywood tayo na yun. Baka sunod ng mga sunod.
Ah, okay na siya guys. Uh, bubuuin na lang ulit ito. Tapos ilalagay na lang dito sa uh, uh,
Eh, ibalik ta.
Diri, maski diri mo na ibalik, ini.
Okay, masa takaso na naman.
O basta natakasun tayo ni. Plywood ko muna yun.